For today's video, pupunta tayo sa Daang Katutubo. Titingnan natin yung tinatawag nilang view deck. So before kasi, ang pinaka view deck doon sa Daang Katutubo, yung Daang Katutubo Cafe. Yun yung pinakapuntahan ng mga nagra-ride, yung mga pumupunta doon. Pero ngayon, may mga nakikita na tayong ibang pwedeng puntahan at isa doon yung tinatawag na view deck. So tara guys, samahan nyo ako, pupunta tayo sa may Barangay Laoag or Barangay Laoag, Aguilar, Pangasinan. So let's go. So samahan nyo ako guys. Ito yung paligid ng view deck. So ayun yung view deck. Ayun yung nasa taas na yan. Ayan. So maglalakad lang tayo. So ayan guys, so sa sobrang delikado ng daan. Ayan oh. Merong truck na sa sobrang bigat siguro na paatras siya. Ayan. Ang magandang oras guys para pumunta rito sa Daang Katutubo, tanghali, mga 11 to 1. Kasi ang ganda ng view, talagang makikita mo yung mga puno green, tapos yung ulap yan, oh, asul na asul. Kasi before pumunta ako rito around mga 4, 5, 6, matagal naman na yon. Hindi maganda yung view niya. Ayan. Ito yung paligid ng view deck. So ayun yung view deck. Ayun yung nasa taas na yan. Ayan. So maglalakad lang tayo. So, dalawa yung daan dito. Merong isa rito guys, at merong isa rito. Ito mas malapit pero ang tarik. So dito tayo dadaan. Ayan. So challenge accepted. So ito yung makikita guys, oh, dito sa Daang Kalikasan, Daang Katutubo. Ayan. So kaya-kaya natin akyatin to. Ayan. Grabe ang tarik guys. Ayan. Parang stairway to heaven. Ayan, dadaanan natin. Ayan. So kaya-kaya naman to. Kahit may edad na tayo. Ayan. Ayan siya. And then meron dong mga lovers sa taas ng tawag nito, sa taas ng view deck. Lamig.
Ayan yung nasa paligid natin. Nandito tayo sa daang katutubo. Ayan. So yan yung dadaanan. Ayan. Bago tayo makaakyat dito sa may view deck na niyan. Diyan guys, rough road yan, paakyat doon. So kung ang sasakyan nyo ay Avanza, Xpander, mga Veloz, medyo mahihirapan siya. So guys, ito yung daan papunta rito sa may view deck. Ayan oh, ang lalaki ng bato. Ayan. Sabi ko kanina, di ba? Hindi kakayanin ng mga kotse. Ngayon, pagbaba ko kanina galing view deck, ayan, ang lalaki ng bato niyan guys. Merong isang kotse na nakaakyat dito pero sumayad yung ilalim nung sasakyan niya. Kasi nga lalaki ng mga bato guys, oh, ayan. So kung maliit ang sasakyan nyo at loaded kayo, mahihirapan yung sasakyan nyo at baka masiraan kayo rito. Ay, lalaki ng mga butas. Ayan oh. Oh. Ayan. Ako nga dahan-dahan lang kasi ayan. Ayan, ayan. Oh. Kita nyo guys yung daan, hirap. Kaya kung aakyat kayo rito doon sa view deck, maganda yung view deck guys, no? Malamig. Tapos mahangin, kita mo yung 360 ng daang katutubo, pero dapat nakamotor kayo or malaki yung sasakyan nyo, SUV. Ngayon kung pipilitin nyo, kunwari naka Vios kayo, Avanza or Xpander, be sure na hindi kayo loaded kasi ang lalaki ng mga bato. Ayan oh. Siguro ang layo nito almost 500 meters siguro. Hindi ako sure ha, pero medyo malayo-layo. Ayan. Oh. Ayan. Pero pagdating nyo naman dun guys, ang ganda ng view. So ito guys, oh, ayan oh, nakikita nyo naman yung view, di ba? Oh, ayan. Kasi yung dala kong sasakyan ay Innova, medyo malaki ng konti at malaki yung makina. At ako lang yung sakay, hirap. So ngayon ituturo ko sa inyo yung bayan ng Mangatarem. So dito banda yung bayan ng Mangatarem dyan. Dito yung Aguilar. Dito naman yung Bugallon. So ayan yung daan, oh. Yan. And then pag inikot na natin yan. Yan.
Yan yung daan papunta doon sa may Zambales. Sa bandang dulo doon guys, ayun oh. Bandang dulo doon. May nakikita na akong cemented na daan. So mula dyan hanggang dito sa may view deck, rough road na yan. Nagtanong ako doon sa may tindahan. At ang kagandahan yan dito guys, ayun oh. May nagde-date dito. So ayun. Oh, sana all. Ngayon meron na rin ditong solar. Ayan oh, mga solar panel yan. Ayan, ayan, mga solar panel yan. Okay. So yun lang yung bagong makikita rito sa lugar na ito kung saan yung daang katutubo. Ayan. So maganda siya dito guys kasi sa ganitong oras mahangin, malamig. Okay, so hinihingal-hingal na ako. Ayan, para rin tayong nasa Baguio. So yun guys, pauwi na ako dahil sumaglit lang tayo dito sa Daang Katutubo para mag-update kung anong meron na ngayon dito sa lugar na ito. So time check is, ayan, so magto 12 na. Doon na tayo kakain sa may Aguilar. Okay, pero dapat nasa kasalan tayo ngayon dahil alam nyo naman si Mr. House Husband, maakar. Sayang naman yung pagkakataon at nandito na rin naman tayo sa Aguilar at malapit sa Daang Katutubo. So inakyat na natin. So thank you for watching. Bye bye and ingat. Stay safe. Dati guys, nung mga 2 years ago, ang pinaka view deck dito sa Daang Katutubo, itong Daang Katutubo Cafe. Ayan. So yan yung puntahan dito. Ayan, may restaurant dyan. Meron na rin dyan swimming pool. Ayan. Ayan yun. So lahat ng mga nakapunta rito sa may Daang Katutubo, ayan, napuntahan nila yung loob niyan. May swimming pool dyan guys, pwede mag-overnight. Ayan. So pababa na tayo guys. Baka hinahanap na tayo ng service ko.